Traffic. Kahit saan ay matraffic. Pinatikim lang tayo ng maluluwag na kalsada noong merong pang mga lockdown. Pero pare-pareho naman tayong di makapag-enjoy nun. Para sa marami sa atin, pagra-ride ng motorsiklo o scooter ang naging pinakamadaling solusyon para makalusot sa traffic na yan. Hanggang sa ngayon ay ganyan pa rin naman, di ba? At para sa mga kapatid natin na gusto ng alternatibong solusyon sa traffic habang nananatiling stylish and knowing that they are riding an icon, narito ang sureball na solusyon.
Hello everyone, King Senko here, and on this video, we will check out this one heck of a looker bike. Everyone, this is the Vespa G T V three hundred.
O diba? Kulay pa lang, looker na. It is not often that a motorcycle manufacturer would be bold enough to mix this desert sand-like color and a very bright orange. And speaking of a looker, isa sa matakaw sa atensyon talaga ay ang magarang design ng headlight at maging ang iconic shape ng body ng motorsiklong ito.
At kung atin ding titignan, lahat dito sa motorsiklong to, mula dito sa leg shield, all the way hanggang dito sa kanyang taillight at mudguard, eh mukhang pareho lang sa G T S three hundred.
Historically, we all know that the Vespa brand has been an icon. Naging star sa mga movies yan, nanalo sa mga endurance race gaya ng Sei Giorni sa Italia at naging simbolo na rin ng coolness, chill, and fun riders. At naging collector's item rin ang marami sa mga ito. Pero sa ngayon, nagbabalik ang isa sa mga pinaka-iconic na nameplate ng Vespa. Yan ay ang G T V. Vespa G T V, folks, started its life in production back in two thousand eight. It's in the form of the G T V two fifty. Nung una kong nakita yon, bibihira pa ang Vespa dito sa Pilipinas. And I was amazed by its split seat at ang tinutukoy natin na headlight na magara. Years have gone by, naging three hundred c c na ang mga ito. Matagal-tagal rin akong hindi nakakita niyan dahil wala yan dati sa lineup ng Vespa Philippines. But late last year, noong Vespa Festa, ayun, nag-launch muli ang nameplate na ito dito sa bansa natin.
Vespa Festa twenty twenty-three. So three hundred H P E, just like the G T S.
Mapalad tayong naimbitahan para ma-witness yan nung Vespa Festa. And boy oh boy, it retained its old iconic lines at kung titignan ang itsura nito in detail, just wow!
Pardon me for comparing this to the Sei Giorni, folks, dahil yun ang may pinaka-close resemblance dito sa body style na na-ride ko. Parehong may three hundred c c H P E engine, both are producing twenty-three point eight horsepower and rides on the same chassis and suspension pa nga ang mga yan. Actually, fresh pa sa akin ang G T S three hundred na na-review natin late last year lang rin. That bike also rides on the same engine and chassis platform. Given all the similarities in acceleration and ride quality, may pakiramdam akong iba talaga sa handling nito kumpara doon sa mga pinsan niyang G T S three hundred at Sei Giorni.
Alright, let's take a look at this bike at tukuyin natin kung ano nga ba yung nagbigay dito ng kakaibang karakter kumpara dun sa G T S three hundred na gumagamit din naman ng same chassis and engine. By the way, we're here at Perea Moto District, Perea, Makati. Alright, if we notice here, dun sa kanyang fender, nandun yung headlight. Sanay tayo na yung headlight nandito sa part na to at yung weight distribution na yon, nakasanayan natin. Nasa handlebar mismo yung timbang. Eh dito, since may timbang dun sa fender niya, yan yung nagbibigay ng kakaibang ride o handling dito sa motorsiklong to. Yung headlight na yan, yung tawag dyan sa posisyon na yan, sa Italy ay Faro Basso.
Ang magara at talagang nakakaagaw atensyon sa styling nito ay kinompliment pa ng full L E D instrument cluster. Yes, nabanggit na natin ang kulay, pero narito pa ang isa ninyong color choice sa G T V. O di ba? At pareho sila. Talagang nasa detalye pa rin ang nagpapaangat. It is simple yet very stylish in an Italian way. Ang presyo nagsisimula po sa four hundred twenty-five thousand pesos para sa mga ito. Pero dahil Vespa yan, marami pa kayong pwedeng add-ons. Galing man sa kasa o aftermarket, uulitin ko lang ang sinabi ko sa G T S three hundred review natin. Your wallet is the limit. Add-on rear rack, add-on front rack, top box, suspension, engine performance kits, mags, at marami pang iba. It is no secret that I am a fan of the G T S three hundred, folks. Yung dilaw nung Supertech, if you ask me. I'd take that scooter any day. Pero dahil sa magarang disenyo at kulay nito, masasabi ko na isa rin ito sa mga nag-stand out talaga sa akin. One that you should check out if you have the means and have been planning to get into the Vespa lifestyle. Maaaring hindi para sa lahat ang presyo nito at totoo, nasa presyo niyan ay makakabili ka na ng used na chikot o big bike, pero kung trip mo ito at nasting ka ng wasp called Vespa, ika nga nila, if you know, you know.
A doctor for a wasp's.
The feeling of owning one, I mean.
And that, folks, is the Vespa G T V three hundred. One heck of a looker bike. At tulad nga ng sabi ko, a Vespa is a Vespa. At dito sa isang to, masasabi ko na they did it again. This is King Senko, folks, and I will see you on the next video.